Gagamutin ko lang ang pangangati ng paa ko. Magandang gabi sa inyo mga tropa. Yung gabi, dito tayo sa Hongdae, paboritong tambayan. Kahit sobrang lamig niya ay wala talaga akong pakialam basta maagala. Yan naman talaga yung pinunta ko dito sa Korea, hindi trabaho. Bay, joke lang. Pero alam nyo ba mga katropa, bukod sa pinangarap ko talaga makapagtrabaho dito sa South Korea, ay pangarap ko rin talaga ang libutin yung buong South Korea. Oo mga katropa, marami na rin ako napuntahan ng magagandang lugar dito sa South Korea. Gala kasi talaga ako. Ewan ko ba, paramdam ko kasi dito lang natatanggal yung pagod ko sa trabaho. Masarap kasi talaga mamasyal dito tuwing gabi sa Hongdae. Maliban sa iba-ibang lahi yung makikita mo. Marami ka rin libangan dito na magagawa at makikita. Mga sumasayaw at mga kumakanta. Pero seryoso mga katropa, alam nyo ba mga katropa, dito sa South Korea, isa ito sa crowded na lugar dito sa Seoul, ang Hongdae. Maraming tao, maingay na nakaka-good vibes. Dito mo maririnig yung mga live music. Dito mo rin makikita yung mga grupo-grupo ng mga sumasayaw. Maingay pero napakasaya. At hindi lang yan yung makikita mo dito mga katropa. Kung mahilig ka nga sa video okay or tawagin dito ay norebang. Katulad niyan yung mga nakikita nyo. Pag nasa loob ka, feeling mo sikat na sikat ka dahil sa labas, pinagtitinginan ka ng mga tao at tuwang-tuwa na nakatingin sa'yo. Pero alam nyo ba mga katropa, nung unang punta ko rito, abay, napahiya talaga ako. Abay, syempre, vlogger ko no, pumila nga ako rito mga katropa dahil gusto kong makita yung loob, kung ano yung itsura. Ang haba-haba ng pila hanggang sa ako na yung chinek ng gwardiya. Hinanapan ba naman ako ng I D at tinanong kung ilang taon na ako? At nang nakita nga yung edad ko sa I D, sinabihan ako na hindi ako pwede. Hindi ko alam kung napapangitan ba siya sa akin o iniisip niya may gagawin ako masama sa loob. Pero ang paliwanag niya kasi sa akin mga katropa, hindi raw pwede yung overage o thirty plus yung edad. Ang tagal-tagal kong pumila at yun lang pala yung sasabihin niya. Tuloy pinagtitinginan ako ng mga tao na nakapila sa likod ko. At syempre, wala naman ako magagawa kundi umalis. Last mo na yun ha, huwag lang tayo magkikita sa kanto, baka mapang-abot talaga tayo. Gusto ko lang naman ma-experience kung ano itsura sa loob. Dahil sa probinsya nga ay tamang disco-disco lang sa plaza tuwing piyesta. Kaya hindi na ako nagpumilit at pumasok at umalis na lang, baka magkaduguan pa. Mhm. Alam nyo ba mga katropa, dito sa Hongdae, karamihan talaga makikita mo rito mga kabataan. Kaya siguro hindi na ako pinapasok dahil mukha na nga siguro talaga akong senior.
Karamihan kasi sa mga nagka-club dito, nagbabars, mga nagpa-party, ay mga estudyante. Medyo konti nga lang yung tao ngayon dito mga katropa. Dahil siguro sa sobrang lamig na rin, mga mahihinang nilalang. Pero alam nyo, tuwing summer dito o hindi tag, basta hindi taglamig, makikita nyo dito sa labas, napakahaba ng pila at siksikan. Kaya wala na akong ibang ginawa kundi mag-ikot-ikot na lang at maghanap ng away. Pahiya ko eh. Hindi, joke lang. Pero dahil hindi naman yung trip ko, gusto ko lang talagang gumala at mag-ikot-ikot dito. Paubos oras ba? Hanggang sa mapagod na lang at maisipang umuwi. At least napagod. Pauwi na nga pala ako mga katropa at mag-aalas dose na ng madaling araw. At syempre, kailangan na naman natin magmadali dahil magsasara na at last trip na ng tren. So paano ba yan mga katropa? Dito ka na naman tatapusin ng walang kwenta na naman ang araw. At least ako napagod. Ingat!